Ngayon po'y ikalimang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay mula po sa Ebanghelyo ayon kay Juan. At alam niyo po, itong 14 na kabanata ay kasama po ito sa tinatawag na huling diskurso ng Panginoon. Ano po ba itong huling diskurso? Yung 13 hanggang 17 kabanata ay sinasabing huling diskurso ni Jesus dahil nagpapaalam po siya sa kanyang mga alagad, no? At kung titignan natin ang pagkakasalansan ng mga kabanata, mauunawaan po natin lalo ito, no? Dahil yung 18 at 19 na kabanata ay yan po ang paglalahad ng Ebanghelyo ni Juan tungkol sa pasyon ng Panginoon, yung dinaanan po niyang pagpapakasakit at pagkamatay, no? At ito pong ating sipi mula sa 14 na kabanata ay mapapansin natin talagang parang kinakalma ni Jesus ang kanyang mga alagad. Sabi nga niya dito, no, huwag kayong mabalisa. Manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Yan ang kanyang mga sinabi. Dahil alam niyang lilisan siya, nararamdaman ito ng kanyang mga alagad, gusto niyang iparamdam sa kanila na ang importante panghawakan ang pananalig. Kung isipin natin, no, kung may lilisan sa buhay natin, may mawawala at parang naghahabilin, no? Ano ba ang panghahawakan mo? Ano ba ang kakapitan mo? No? At ito nga, no, ang ating Panginoon, meron siyang sinasabi para kapitan ng kanyang mga alagad. Walang iba kundi ang paniniwala, pananampalataya, ang pananalig sa Diyos. Tayo po'y dumadaan sa marami ding pagsubok sa buhay. At siguro ang tanong sa atin ay, ano ba ang kinakapitan mo? Yung iba nga kumakapit sa patalim. Marami tayong hinahawakan o pinanghahawakan. Eh lalo pang nagdudulot ng problema. Imbes na kumalma tayo, lalo tayong nase-stress, natetense, lalo tayong nagugulumihanan. Pero pag kumapit ka sa Panginoon, alam natin siya ang bahala sa ating buhay. Ito nga po, no, sa ating Ebanghelyo, nung sinabi ni Jesus na ipaghahanda na raw niya ng silid Ang kanyang mga alagad, no, pag siya'y nakarating na sa kanyang Ama sa Langit, no, mapapansin po natin na pati si Tomas nagtanong, "Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano namin malalaman ang daan?" No? Ang ganda ng sagot ni Jesus. Sabi niya, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay." Yun siguro ang nais iparating sa atin ni Jesus. Siya'y muling nabuhay. At alam natin na kung ang panghahawakan niya ay ang daan patungo sa Kanya, ang katotohanan patungo sa Kanya, ang buhay, walang iba kundi buhay na walang hanggan, eh hindi po siguro tayo mapapariwara ng landas. No? May mga tao, no, na iba ang daan kasi hindi nga papunta sa Panginoon, kundi sa papunta sa taliwas na buhay. May mga tao, imbis na katotohanan ng Diyos, alam natin, ang pinanghahawakan ay kasinungalingan. At maaaring kalahating katotohanan na kasinungalingan din naman dahil si Jesus naman lang talaga ang katotohanan. At yung iba, no, ang pinagkakatiwalaan nila ay sarili lang nilang buhay, hindi yung buhay Diyos. Mga minamahal na kapatid, nasa ikalimang linggo na po tayo ng Pasko ng Pagkabuhay. At patuloy ang paalala sa atin ni Jesus na ipagkatiwala natin ang kanyang sarili sa Kanya, anuman ang dinadaanan natin. Harinawa po, no, huwag tayong magtiwala sa kung ano-ano pa. Manalig tayo sa Kanya. Kung ano man ang nararamdaman natin sa ating mga puso, tandaan natin ang hahawak dito'y walang iba kundi si Jesus. At alam natin, sa Kanya lang mapapanatag ang ating kalooban.